Mga kadalos, binalikan ko yung binisita natin kanina. Ito, may dala na akong fishing pole. Ito tayo sa ngayon sa ano, sa Oyster Point. Testing natin kung may mahuli tayong mga stripers dito or halibut. Kung ano dapat natin gawin dito para makahuli tayo, tingnan natin. Mga kadalos, ako'y lumigpit. Uwi na ako. Kasi wala tayong huli dyan. Mahina. Walang kumakagat. Lipat tayo sa ibang lugar. Ibang pier. Baka doon sa isang oyster point. Abang-abang mga kadalos. What's up mga kadalos? Good morning. Ngayon pipising tayo na naman. Bibisitahin natin yung freeway dito. Kung may makuha tayo. Eh, ready na. May mga dala na ako. Bisitahin natin yung freeway. Kasi magpapa-low tide pa lang. So tingnan natin kung may makuha tayong stripers dyan. Ano tayo ngayon? Ngayon. Antabayanan nyo mga kadalos kung ano madadali natin. Pero testing lang natin kung may mahuli tayo ngayong araw. Tabayanan nyo mga kadalos. Pipisto tayo dito.
May mga kadalos, yung lagi kong kasama rito ah. Tingnan mo, marunong pala mag-English. Tingnan mo. Pakinggan niyo. Oh. Pero tuwing darating ako dito, nakasimangot lagi yan. Nakita nyo kanina, siguro nakasimangot. Ewan ko ba kung anong nangyari. Hindi ko alam kung Pilipino ba yan o ano, ibang lahi. Itutok ko sa kanilang video kung kilala nyo yan. Akala ko nang una, hindi makaintindi ng English. So, hindi ko pinapansin masyado. Pero nakasimangot.
My name is... What's up?
Lipat tayo mga kadalos. Lilipat tayo ng pwesto. Ayan, tumatawag na si Ray. Punta tayo ng ano, Rockaway. Magpe-first na tayo. Wala akong nadali dito ng ano, stripers. Hanap, balik tayo sa may Rockaway. Baka doon tayo makakahuli ng ano, perch. Maganda doon kasi nakaraan nakakahuli ako doon. Tabayanan nyo mga kadalos. Mga kadalos, dito na kami.
Puta, dahil para timbang eh. Ayan, timbang. Halika.
Puta.
Ayan, timbang. Halika.
Puta. <laughs> Nakapunta na ako dito eh.
Oh. Hindi, nakapunta ka na sa kabila.
Oo.
<clears throat> Ah, naglakad ka na rin gano'n sa tabi.
Hmm.
Eh, nakapunta ka na pala doon.
Lalangit ka na. Ang ganda, no?
Ayun, oh, pwede tayo dyan dumaan. Doon nga tayo, pero mas maganda pisngan sa kabila.
Tayo.
Hindi na tayo bumili na.
Eh, mayroon ka yatang nabili ng ano eh. Ano?
Ayos!
Oo. Oh. <laughs> Tingnan natin. Nahirapan siya. Ano, kaya pa?
Kaya.
Kaya?
Kaya lang natatakot ako baka Ayos.
Ayos. Kaya. Dito kami mga kadalo sa kabila ng Rockaway.
Wala akong tubig ah.
Ha? Dito na lang. Pwede din.
Medyo may kahirapan pumunta dito mga kadalos. Gawa ng mabato. Pero may nagpipising doon, oh. Dalawa. Ang kabila nito, rockaway. Babagal ang mga kasama ko. <laughs> Ayun, oh. Hindi sanay sa batuhan. Ayun, yun. May huli yata. Mahuli dito rakad. Yan. Ginutom ako mga kadalos. Kain muna tayo. Wala pa yung dalawa. Ewan ko kung saan dumaan dalawa. Wala pa.
Nakakahuli dito.
Ah. Yan o.
Nakahuli na ng rakad oh. Tingnan mo. Sea perch. Kakaiba yung isda dito. O, tingnan lang dun sa kabila dun.
Nasaan yung kasama mo?
Medyo malayo na ha. Ayun. Ang dami ko na nga bato sa.
Ano yan?
Doon sana. Ito. Ay, mo dito. Ay, ng ano, bukana.
Ikaw kahit saan.
Ito bukana, Romeo.
Diyan o, pwede din dyan o.
Oo, dyan tayo.
Diyan.
Halika.
Diyan na kasi. Kawawa naman yung kasama mo.
Oo, dito sa kabila. Yung kabila meron. Lumalampas ako dyan hanggang doon eh. Ay, okay, ang mga batong yan. Nandun ako sa taas. Oo, yan. Doon, oh, lampasan mo lang siya konti. Titingnan ko na, tingnan ko spot.
Tara, doon tayo.
Bakit ako nagchat ko?
Tara doon. Maganda sana dito mga kadalos, kaso lang ano. Ang tawag ito. Masyadong mabato. Ayan o. Walang yato sir eh. Dali tayo dito. Dapat ang bato mo dito ano. Mga, ang tawag ito.
Daming mga tao mga kadalos. Ayan, tahong yan, yung mangingitim yan. Hanggang doon. Puro tahong. Dami. Nandito pa rin kami, pero wala pa kaming huli hanggang ngayon. Malalaki daw rakat dito, sabi nila. Pero maraming nagpipising. Andoon, tatlo nandoon. Kakabila ng bato nito, tatlo. Nandoon kanina, may nakahuli na. Grabe, kaso lang mabato lang. Mahirap lang magpunta rito. Mabato. Kawawa yan yung isa kasama namin, no? Hirap na hirap, oh. Oh, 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 oh. <laughs> Oh.
Ay, puta, nakawala, my man.
Huli nga, mayroon pa rin, oh.
Nakawala, my man.
<laughs> Nakawala.
Wala.
Tara. Kanina talaga, balak ko sa Fort Lake doon. Kaya lang, naisip ko din doon. Baka tayo makadali kahit hindi kita. Malaki kasi talaga, Rowie.
Ako naman, ang balak ko doon sa may ano, doon sa Rockaway. Daming tao mga kadalos, oh. Tingnan nyo.
Doon na lang tayo sa tabi.
Lumalangoy. Mga kadalos, kami po lilipat na naman ng pwesto. Galing kami dyan sa kabila ng Rockaway. Lilipat kami doon sa Rockaway. Tingnan mo, ang daming surfing, oh. Ang daming tao doon, oh. Linggo pala ngayon. Kaya pala maraming tao. Tsaka maganda yung araw.
Tanda ka lang.
Oh. Kasama ka namin, oh. Nahirapan na. Pero lumalakas yan pagkausap Meksikano. <laughs>
Hindi.
Hindi ba?
Wala pero sa babae. Hindi babae.
Pagod. Huh. Isipin mo doon kami galing, oh. Yun. Tapos naglakad kami yan. Nakita niyo yung aso doon, oh. Yun. Kaya kami naglakad. Tapos umakyat doon. Yan. Pakyat dito. Ayun ang kasama ko. Pagod. Ang dami nagsisurfing, oh. Hanggang doon sa dulo. Ang nangingitim yan, puro tao yan. Ayun pa, may tao, dalawa. Baba kami doon sa kabila.
Lakad.
Exercise.
Oo.
Kaya mo ba to?
Ha?
Kaya mo yung mga ganito?
Trabaho, kaya, kaya. Tino, kaya mo rin eh.
Bali wala sa'yo, ano?
Kaya mo nga eh.
Meron ka pang dala.
<laughs>
<laughs> Hindi, ako nagpahinga ako doon. Ang tagal. Sabi ko, baka maiwan niyo ako.
Exercise.
Baka kaya-kaya, basta papahinga.
Oo.
Mga kadalos, dito na kami sa Rakawi. Ay, may nagpipising dyan, dalawa. Panay ang huli nila ng ano, ang walay. Ayun. Ayun, may huli na naman oh. Mga kadalos, good morning. Kahapon eh, wala tayong huli dun sa Rakawi. Ngayon, titesting ko dito sa isang may isa akong may ako isang ano, nakitang pwesto na naman dito. Maganda pang stripers at saka ano, halibot. Testing natin. Ito sa likod ng building din, pero parang ano to eh. Hindi ko alam kung anong lugar to rito. Pero tingnan nyo, maganda. Pupuntahan natin yung tabi ng dagat. Maganda siguro mag-plogging dito. Pero may tulay doon. May nagpipising. Ah, siguro. Oh. Pero low tide. Low tide. Mukhang maganda pumisto doon sa isang lugar. Yung lugar na yon. Yung dulo na yan, yung dulo na yan, maganda yung pumisto doon. Try natin maghagis mamaya dito pag high tide na. Kasi low tide pa eh. Tabayanan nyo mga kadalos ang pagpising ko rito. Ang ganda rito mga kadalos oh. Oyster Point Fishing Pier talaga. Tingnan natin kung ano mga nahuhuli nila dito. Ano ko kakilala.
Yeah, they got a pump and stuff. Yeah. I just tried everything in my power to keep things alive. Get them early, get them late.
Yeah.
You know, by the time you get to the feel of what you're doing, half
Ito maganda dito mga kadalos mag-fishing. Kasi ano, may mga butas-butas din.
try to get
Yan o.
water, spray the foam spray, and all that shit.
Yeah.
But they just die. Well, I freeze them though.
Dito maganda mga kadalos. Siguro may halibot din dito, stripers.
Oh, yeah.
<clears throat>
Yeah. Yeah.
Ito bago na naman to. Maliban dito sa isang oyster point. Isa.
Yeah. Just checking.
Oh.
Yeah.
Ikot-ikot muna ako doon.
Yeah. I was at Rockaway Beach early this morning. Alone, bro.
Maano? Kahapon doon ako eh.
Oh yeah?
Wala kaming huli.
Oh, okay.
Kaya,
Yeah, scout around.
kita na naman kami ni Kuya.
Hey, how you guys doing?
<laughs> Doon dati doon kami nagkita sa kabila. <laughs> Ngayon dito na naman. Ito pala ang Oyster Point.
Yeah. It's a nice place when the fish starts biting, right, bro? Yeah. Okay, bossy.
Oh, sige. Oo, ingat ka rin.
Ingat lang, ha? I might see you around again.
Oo. Shout out sa kanya sa nagkita ulit kami. <laughs> Stripping. Ayan. Huli siya ng isda. Dito lang tayo, mga kadalos. Try natin dito. Kaso lang wala tayong ano, crab net tayo, may crab net siya. Huli siya mga kadalos. Hindi ko lang alam kung ano yan, kung stingray.
Oh, sure. Ngayon magpipising tayo ngayon mga kadalos. Ngayong umaga. Habang nag-aantay ako sa misis ko. Shout out kay Boy Tigas at sa kanyang pamilya. Shout out kay Pong. Pong, shout out sa iyo. Shout out sa inyo lahat yan, sa lahat ng mga nanonood sa akin. Shout out. Hindi man lang pinagbigyan ito eh. Pakanan ako eh. Napakaliwa eh. Mga going to spot tayo ngayon. Ang iya, ano? Paano kaya nila mapapataas yan? Grabe. Mga kadalos, dito na tayo sa spot natin na tinatarget ngayon. Yan oh. Doon tayo banda. Baka doon tayo makadali. Dito tayo bababa. Mga basura. Sa mabababa tayo. Tingnan natin doon, baka may babaan doon.
Mga kadalos, dito na, nakababa na ako. Galing ko dyan sa taas. So, ngayon coming high tide ngayon. Kaya maganda. Tingnan natin kung makakahuli tayo. Abangan nyo mga kadalos. Tingnan natin kung makakahuli tayo ng striped bass ngayon. Mag-striped bass ako dito. Mga kadalos, naka-ready na. Ayun. Puro ano yan. Worm yung ano natin. Mga worm yung pain natin. Naka-ready na. Hagis natin. Striped bass, saan kayo? Bibigyan ko kayo ng pagkain. Ayos, na-sit up na natin yung isa. Sit up tayo uli isa-isa. Mga kadalos, pangalawang sit up. Ito na yung pangalawang sit up natin, oh. Oh. Farm worm lang yan, farm worm. Sunworm, sunworm, ba?
Mga kadalos, dito kami ngayon sa pizza. Bumili kami ng pizza. Sa loob kami ng Domino's. Galing kami sa pagsundo. Tingnan mo, estudyante ko. Ayan, estudyante na parang ano lang. Parang pupunta lang sa mall. Nandito kami ngayon. Kasi nagutom kami. Nagutom kami, bumili muna kami ng pizza, Domino. Kanina, nag-fishing ako, wala akong huli. <laughs> Tingnan natin bukas, baka may huli ako. Magka-crabbing kami bukas ni Mrs. Kasama ko. Kasi day off niya bukas. Yan. Domino.